Ayan po, dito kami nanguha ng kasaba na papakain namin sa mga baboy. Ayan. At marami pa tayong tanim dyan. No, medyo kinukunti-kunti muna namin pangunguha. Minsan kangkong muna binibigay namin. Or minsan naman yung madre de agua, katawan ng saging, kangkong. Kapag ka medyo kumukunti kasi inantay natin magtag-ulan, no, para makapagtanim na naman. Ang bukod dito, ayan, meron pa tayo diyang susunod na naman. Tapos meron din kami doon sa kabilang banda ng mga kasaba. Pero yun medyo matagal pa. Yung mga, ito naman yung mga kuha ng kamuting kahoy. Ayan yung mga kahoy. Inipon natin dito sa ilalim ng tugas, no? So para meron pa tayong magamit pagka nagtatanim na. Kasi kapag sobrang mainit, pag dito natutuyo. Tulad ng ibang nandun, medyo natutuyo na. Kaya tinatabi namin. Ayan. So ito naman kasaba, ito yung papakain namin sa baboy. Na hinaluan natin nung um, feeds, darak, mais, yellow corn. So ayan. Tapos gustong gusto na yan mga alaga natin. Ayan, papakita ko rin sa inyo yung proseso namin sa paggawa nito pagka binigay na sa mga baboy. Po, dala na natin ito mga kasaba. So dito nga pala namin kinakarga. Ito nasa mga dalawa, tatlong araw na rin namin nauubos itong ganito kadami. No, so tara. At ito ipapakain naman natin sa mga alagang baboy. So ayun na po, pagdating dito sa bahay, ito naman yung kasaba, binabalatan. So pagkatapos balatan, ito ay chinachop. Yan, ito naman yung ating chopping person.
Station. <laughs> Joke.
<laughs> Ayan, pagkatapos naman i-chop, no, dito naman yung nilalagay sa, ayan na, dito na sa kaldero. No, at yan ay lulutuin na. No, lulutuin siya ngayong hapon, tapos kinabukasan naman siya ipakain. Haluan na yan ng darak, ng feeds, no, at uh, iba pang mga hinalo natin yellow corn bago ibigay dito sa mga alagang baboy. So dito sa baboy namin, maputik siya, oh. Kasi yan ay meron siyang swimming pool na maputik, kaya dyan sa naliligo. Ah, ganun din yung ibang baboy natin nandun. Yung iba ng baboy natin nandito naman. So sa pagpapakain naman, yun naman ipapakita natin sa inyo. So ayun naman po, nung naluto na yung kasaba, ito ipapakain na natin sa mga baboy. Ayan, halo lang natin dito. Ayan, halo-halo tong kasabang to, merong dilaw at yung may white na klase ng kasaba. Ayan, lutong-luto na to. Ayan naman, binigay na natin sa baboy. Ito, napakabilis niya naubos. Oh. Siba natin, ito pa, kain pa sila. Ayan, marami-rami sabaw din. Itong kanya, medyo konti lang yung sabaw, inuna yung kainin yung sabaw. At ngayon naman, ang kinakain niya na yung kasaba at yung mga pinaghalo-halo natin yellow corn. Ayan yung ating mga mixture. Oh. Yellow corn, darak, konting feeds, tsaka um, kasaba. Dito naman, may kasalo pa siyang mga manok.
Ayan. At doon sa kabila, meron pa tayo isa doon. Ito naman yung huli kong binigyan. Ayan. So lahat sila nasa ilalim ng puno, nakikililim sila. Kumbaga ito yung pinaka-aircon nila kasi malamig pag nasa ilalim ng mga puno. Dahil doon sa mga dahon. Ayan. Ayan, napakalakas kumain din ng baboy natin. So ayun yung ating pamamaraan din sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. Ano nga muna natin kasaba, tapos niluto, no? Tapos ayun ay ayan, hinahaluan na na kung ano-ano mga pakain, yung mga feeds, darak, yellow corn, at binibigay natin dito. So ito yung isa, oh, tapos na tapos na talaga siyang kumain. At dito, yan, sabaw naman yung kanyang sinisipsip. Ayan. Umaga at hapon namin silang pinapakain nito. Tapos minsan naman, nagka-chop tayo dito nung, eto may sobra pang katawan na saging. Yung katawan na saging, tsaka itong napier grass. Minsan madre de agua, kangkong, ah, kamote, yan yung mga pinaghalo-halo natin. At sinachop natin yan dito sa machine. So yun naman yung hinahaluan natin ng ating darak. So ang pinakapanghalo natin yung mga darak, no, tsaka konting feeds at mais. So nandito naman naka-imbak yung mga pinanghalo natin. Ito yung imbakan. Ayan. So marami, marami pa yan, nakasako. Ayan o. Ayan yung ating mga, ayan, madami-dami pa to kasi kaka-mix lang namin. No, minimix din kasi natin to bago natin ihalo doon sa mga pagkain ng mga alaga natin. So ayan po, no. So sana po nakapulot kayo ng ideya dito sa topic natin ngayon. Muli po, maraming maraming salamat po.